May time na dumating yung time na ano kami, ito storya, number one ng U E noon. Number two kami, pare. Twice to beat kami ng Ateneo.
Mhm.
Magpa-finals na kami, syempre, uhaw na yung champion ng championship ang U E.
Oo.
Hinahanap na sa amin ni James Yap, di ba?
Yun, James Yap.
Oo, James Yap kasama ko. So, may game kami, twice to beat kami.
Oo.
Ha, dala ko yung bola, hawak ko yung bola, fourteen seconds. Imbis na patayin ko yung oras, inatake ko. Nasundutan ako ni Tenorio. Nahawakan ko yung bola. So, nagka-opportunity pang makashoot yung Ateneo.
Ateneo, oo.
Nilabas ako ni Coach Boyce. Nakatayo lang ako. Ramdam ko na na may mangyayari. Pagbaba ng Ateneo, five, uh, eight, seven, napasa kay Jack Chia, tinira ni Chia.
Oo, oo.
Pasok! Patay. Para ako binuhusan ng malamig na tubig. Talo kami! So, tanggal kami bilang uh, sa finals.
Oo.
Ang dami ng bash sa akin doon. Sabi, ah, nagbenta ng laro yata to si Artadi. Alam mo, parang uh, inisip ko nung that time, kukwit na ako, ayoko na maglaro.
Oo.
Ay, hina ng loob ko sa ganun eh. Oo.
Mm, mm.
Pero eventually, naglaro pa rin ako sa U E. Tuloy pa rin yung ka- karera ko sa basketball. Pero, ang hirap na isipin mo yung nagganon.
Lagi nandun.
Eh, gusto ko manalo eh.
Oo.
Ah, gusto ko, ako yung ano eh, star player noon eh. Eh pero hindi ko inasahan na
Oo.